Ah! Yellow lang po. May susi po ako. Yung yellow lang po. Hindi po. Yung yellow lang po. Papatulong lang.
What? Ayoko na, iba na lang buhat. Oh, pag tinira kita, ano ka? Thank you, kuya. Ano, kaya pa?
Kaya pa. Kaya ibaksak. <laughs> Kaya pa, laki-laki ng... Malaki pa nga yan si Titus sa mga pamangkin ko eh.
Thank you po.
Welcome. Ito yung ulam namin ngayong gabi, escabeche. Escabeche ang ulam namin. Naprito ko na yung isda. So, ito na yung ang ano natin. Carrots, um, capsicum, ginger, onion, and garlic. Igigisa-gisa lang natin yan.
Gisa-gisa lang natin, tapos lalagyan natin ng konting suka dahil ito ay escabeche. Ito, ang konting suka na tatansyahin na lang natin. Yan, konti lang. Pwede naman uh, madagdagan kapag ka kulang yung asim. Huwag masyadong madami kasi baka sumobra yung asim. Maamoy naman natin yung ano niya, no? Yung asim. Ang bango, oh. Ang bango. Kung pagkagagawa ng escabeche, konti-konti lang ang paglalagay ng suka. Tikman nyo na lang, huwag yung marami kasi mahirap magremedyo. <laughs> Hmm, bango, oh. Ang bango. Amoy na amoy yung ano niya. Tapos lalagyan natin ng konting asukal. Yan, tama na yan. Lagyan din natin siya ng ketchup. Konti lang. Pangkulay lang natin. Ayan, tama na yan. Tapos halu-haluin. Medium lang yan, ah. Medium um, apoy. Oh. Para hindi tayo masunugan. Kasi ito yung ano eh, mahirap tong kalan namin eh. Pag malakas, sunog. <laughs> Pero ano, matipid to sa gas itong kalan na to. Yan lang. Pagka umano yung kapag ka umano yung ano, sana pala ginamitan ko ng ano, no, ng wireless microphone para yung yung sounds kanina, yung boses kanina hindi narinig. Pero okay lang yan. Yan, lagyan natin ng tubig na. Sabaw natin.
Hindi na natin lalagyan ng cornstarch. Pampalapot yun eh. Tama na to. Konting tubig lang na pangsabaw natin. Siyempre, titikman natin yan kung okay na yung lasa. Yan. Matabang siya. Matabang sa suka. Dagdagan natin. Yan. Lalakasan natin yung apoy. Pero hindi natin siya iwanan para hindi na masunog. Tikman natin kung asim na. Kulang pa. Kulang pa sa suka. Yan. Lalagyan din natin ng asin. Yan, itong asin. Tapos, lalagyan din natin ng paminta. Ito yung paminta natin. Yan. Tikman ulit natin kung matamis siya. Ayan, maasim na siya sa suka. Pero kulang ng asukal. Kulang ng asukal. Ito yung asukal natin. Tatansyahin lang natin. Tansya-tansya lang. Yan.
Yung iba nilalagyan ng toyo, pero sa akin okay lang, ganyan na lang. Konting, lalagyan pa natin ng konting ano, ketchup. Okay na. Ketchup pa. Kasi itong ketchup, ano to, tamis anghang. Ilalata natin to kasi konti lang naman siya. Lagyan natin ng konting tubig para masaid natin yung laman ng bote ng ketchup. Yan. Ready na. Okay na yung lasa niya. So, palalambutin na lang natin yung carrots. Palambutin natin ang carrots, tapos tsaka natin lalagay yung isda. Pero hinaan na natin, baka masunog. Takpan muna natin. Yan na guys, lalagyan na natin ang fish. Fish labahita. Salin na natin ang ating escabeche.
Oops. Ayan na guys, luto na ang ating fish escabeche. See. Nice. Luto na siya. Tatakpan na natin. Okay.